At ito po yung ulam namin kanina. Upo na ginisa ko po sa sardinas at nilagyan ko po ng kaunting tubig para may pangsabaw. Napakasimple lang po itong lutuin, kaya go mo na yan. Dahil tinatamad po ako kaninang pumunta sa bayan dahil wala pong nagpapahatid na service, ay dito na lang po ako bumili ng pangulam namin sa tanghalian. Pagkahatid ko po sa aking anak sa eskwelahan niya, ay dumiretso na po ako sa aking suki. Dahil wala pa akong nakitang naglalako sa daan ng mga isda at mahal din po naman yung karne ng baboy, ay ito na lang upo yung aking binili. Pinartneran ko na lang siya ng sardinas. Yung una ko nga po palang ginawa ay inupakan ko muna yung upo. Tapos hinati ko lang po ito ng maliliit para madali lang po itong maluto at madaling kainin. At nang matapos ko na nga po pala itong hatiin ng maliliit, ay sunod ko naman itong hinugasan ng dalawang beses para malinis at dahil nakakahiya naman po sa nanonood. At pagkatapos ko pong maglinis ay sunod ko pong hinanda yung sibuyas, bawang at kamatis. Isang piraso nga po pala ng sibuyas yung inihanda ko, apat na ngipin ng bawang at dalawang kamatis. At binuksan ko na nga po pala yung sardinas na ihahalo ko sa upo para ready na po siyang ilagay dahil igigisa ko muna yung upo bago ang sardinas dahil ready to cook na po ito. Sunod ko nga po palang ginawa ay nagpainit muna ako ng mantika sa kawali. Pagkatapos ay ginisa ko na yung bawang, sibuyas at kamatis. Ginisa ko lang po ito ng 3 to 5 minutes. Pagkatapos ay nilagay ko na po yung ating upo. Ginisa ko lang din siya ng hanggang 5 minutes. Nang lumambot na ay nilagay ko na yung ating sardinas na pinartner po natin sa ating upo. Pagkatapos ay nilagyan ko siya ng kaunting asin, kaunting seasoning at dahon ng laurel, pampabango at pampasarap po ng ating luto. At ayan, luto na po yung ating nilutong upo sa sardinas. Happy eating po at maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Actually mad toxic for that.
Bye-bye na
Like, for real. Didn't have to do all of that. What is your issue, man?